Dapat mahinto na itong kultura nagpapakontrata sa Kongreso. This practice should have ended decades ago. The longer we allow it to exist, the more it corrodes public trust. Let us tear down this abusive system one by one with every filing.
Ito ang naging pahayag ni Independent Commission for Infrastructure Chairman Andres Reyes Jr. bago isumite ng kanyang tanggapan ang ikapitong referral sa Office of the Ombudsman para kasuhan ang walong kongresista na posibleng sangkot sa maanomalyang flood control projects. Kabilang sa mga inirekomendang kasuhan, sina dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, CWS Party List Representative Edwin Gardiola, Uswag Ilonggo Party List Representative James Sang Jr., Pusong Pinoy Party List Representative Journey Nisay, Bulacan 2nd District Representative Agustina Pancho, Cagayan 3rd District Representative Joseph Lara, Surigao del Norte 1st District Representative Francisco Matugas at Tarlac 3rd District Representative Noel Rivera. Sila ang mga kongresista na umano'y nagmamay-ari o konektado sa mga construction firm na nakakuha ng mga proyekto mula sa Department of Public Works and Highways. Naniniwala ang ICI na pasok ang walo sa mga kasong graft, plunder, bribery at conflict of interest. Batay sa Article 6, Section 14 ng 1987 Constitution, ipinagbabawal ang pagkakaroon ng financial interest ng mga mambabatas sa mga kontrata ng gobyerno.
This congressman should not be engaging in private business activities that conflict with their official duties. They should not influence bids and awards.
Saklaw ng rekomendasyon ang 1,300 na mga infrastructure projects mula 2016 hanggang 2024 na napunta umano sa mga contractors. Ayon sa ICI, may ilalabas pang mga bagong pangalan na irerekomendang kasuhan sa mga susunod na linggo. Kanina, dalawa pang mambabatas ang humarap sa ICI para sa nagpapatuloy na investigasyon. Closed door ang naging pagdinig nina Quezon Representative Reynante Arrogancia at Occidental Mindoro Representative Leody Tarriela. Kasama ang pangalan ng dalawang kongresista sa mga idinawit na mag-asawang Sara at Curlee Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee na umano'y tumanggap ng kickback mula sa mga proyekto sa flood control. Nagtungo rin sa tanggapan ng ICI ang ilang miyembro ng Makabayan Bloc. Hiniling nila sa komisyon na isama sa investigasyon ang mga pahayag ni Zaldy Co at dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Kaugnay ito sa umano'y insertions at kickbacks sa 2025 national budget na sinasabing inuutos umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Napakaseryoso alegasyon po nito, and for the first time, direktang tinuturo na po ang Pangulo na may direct involvement sa corruption na ito.
Bukod sa investigasyon, hiniling rin ng Makabayan Bloc na i-livestream ng ICI ang lahat ng pagdinig at repasuhin ang guidelines na nakahahadlang sa access ng publiko at ng media. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.